Hello guys! Nandito ako sa aking mini farm, papuntang mini farm. Guys, tingnan nyo. Luminis na. Oh, ginapasan na ng ano dito, ng damo. Kasi nga, mataas na kasi ang damo dito eh. Ginapasan na, oh. Luminis. Mataas na kasi ang damo dito, tsaka maraming ahas. Matagal na ako di nakakapunta dito sa aking ano, sa aking mini farm. Di ba lagi akong nasa bayan? Yung aking content lagi nasa bayan. Ano kaya yung nakasabit dito sa ano, king ano, poste? May nakasabit. Hindi ko alam kung nakasabit dito. Basura. Tagal ko, guys. Hindi na ako nakapunta dito. Matagal na. As in, matagal na. Yung huli ko punta dito, yung aking ano, lininis ko dito. Yung aking huling punta. Yan, dito nilinis ko. Yung harapan. Wala, mga tuyot na yung aking mga tanim, guys. Saka, o nga pala, bago nyo tapusin yung aking video, saglit, bubuksan ko lang yung aking ano, pintuan. Bago nyo tapusin yung aking video, please subscribe naman. Tsaka likes. Patay lahat ng mga tanim ko. <laughs> Nakikita ko yung aking mga tanim, mga patay. <laughs> Walang dilig-dilig eh. As in talaga, wala. Walang dilig-dilig. Yan, sa aking mga tanim. Hindi ko na dinidiligan na eh. Bago nyo tapusin yung panonood ng aking video ngayon, please subscribe at saka likes. Tsaka pwede nyong i-share yung aking video.
Para naman makilala ang buhay ni Waray. Diba, kumalat? <laughs> Hindi ko mabuksan. Ito guys, ang aking bell pepper. Ayan o. May mga bunga, yan dyan pa rin yung mga bunga. Yung nga lang, hindi ko talaga nadidiligan. Yan o. Yung aking dito mga siling haba. Yan na o. Yung aking mga siling haba, yan o. Patay. Ayan na. Di makita ano yung bunga. Yan, may bunga siya oh. Namatay na oh, naiga. Ayan. May bunga siya. May bunga siya, yan oh. Yan. Pero iga lang. Naiga na. Natuyot na. Natuyot. Mag-ikot tayo guys sa aking hardin. Ikot tayo. Kumustahin natin yung aking ano, mga tanim. Wala na to oh. Ito ang palaya ko. Wala na. Wala na. Iga na. Tsaka, yung bunga, nagkahihinog na. Ayan oh. Nakita nyo guys, yan oh, hinog na. Ayan, hinog na oh. Ayan, hinog na. Nagkahihinog na. Ito na lang natitirang bunga. Ayan, ito na lang natitirang bunga oh. Ito. Natuyot na yung aking mga tanim. Hindi ko na lang napupuntahan talaga na. Wala na. Wala nang dilig-dilig na eh. Kasi nga, ayoko na talaga magtanim ng yung dinidiligan na. Yung didiligan. Ayoko na magtanim. Ang gusto ko na lang itanim yung mga tanim na hindi na kailangan ng dilig. Katulad dito mga kamuting kahoy. Yan na lang. Ayoko na magtanim eh. Ito yung aking ano, ang bago kong tinanim na kamuting kahoy. Yun doon, oh. Yung iba tumutubo, yung iba hindi. Kasi nga, hindi pa ito naulan eh. Kaya siguro yung tubo ng aking ano, kamuting kahoy, hindi sabay-sabay. Oh. Mabagal tumubo. Hindi katulad ng pag inulan siya, siyempre, at least nababasa. Sabay-sabay tumubo. Ayan oh. Yan ang aking huling itinanim. Ayan. Talaga tuyong-tuyo talaga yung lupa, guys. Ayan oh.
Yan, ang huli kong itinanim. Hanggang doon. Kamuting kahoy. Tuyong-tuyo talaga yung lupa. Matagal na kasing hindi umuulan. <laughs> Matagal na, as in, matagal na, ilang linggo na. Kaya yung lupa, tigang, tuyong-tuyo. Oh, yung mga tanim ko, yung aking luya. Tuyot. Wala na yung aking mga luya, wala. Oh, tuyo. Dahil nga kulang ng dilig. Kulang ng ulan. Kulang sa ulan. Ayan, oh. Tuyong-tuyo talaga yung lupa. Siguro isang sindi lang nga lang ng mga dahon eh. Mag-aapoy agad dahil sa tuyo. Ang daming linisin. Ayan, oh, linisin ko din to, lupa. Ang daming, ano, damo. Ano magagawin natin, guys, ngayon? <laughs> Dinalaw ko lang naman to eh. Tiningnan ko kung anong nangyayari na sa tanim ko eh. Binisita ko lang, tiningnan ko. Wala na. <laughs> Wala na akong tanim na pipitasin. Ay, hintayin ko na lang ito kamuting kahoy ko. Ito yung una kong maha-harvest. Maha-harvest ito. Itong una. Itong December. Pero maliliit, maliliit pa siya, mababa. Okay, guys. Wala. Oh, pati aking papaya, ano, hindi maganda. Bulok. Nabubulok yung ano, yung bunga, ay, yung bunga, yung bulaklak, naglalaglagan. Teka, harvest natin yung ano, okra kung mayroon, pwede pa. Kung pwede pa itong okra. Ayan, oh. Ah, ang tigas na, guys, oh. Wala na. Wala na itong okra. Ito na lang. Itong nakabalik ko. Wala na, matigas to. Pero naiwan ko to, ganito pa lang, maliit. Ano pa lang, bulaklak pa lang. Pero ngayon, tingnan mo, ang tigas na. Yan, oh, tigas na, oh. Wala na, gulang na.
Ewan ko ito, kung gulang na. Mukhang gulang na rin. Oh, gulang na. Ito na lang hindi. Ito, pitasin natin to. Yung sinundang gulang na. Wala na, ka na, iga na, oh. Ito may bago. Ayan. Masarap to ibabaw ng kanin. <laughs> Yan eh. Ito lang naman yung tanim kong okra na ano eh. Ano siya, tumubo o ayos. Tatlo, guys. <laughs> Yun nandito, bulaklak. Bulaklak pala yun. Ay, bulaklak pala yun nandito, oh. Ayan, bulaklak pa lang. Kulang sa dilig, kulang ng tubig yung aking tanim. Pero okay na. Ayan, wala na ito. Oh, may ano dito. May bunga pa ay isa. Dalawa. Ano doon ang isa? Iga na talaga. <laughs>